Ayan o, mag-U-turn, no? Oy! No U-turn, no! Ayan nga natin ito huli. Yan, ito. Ayan nga natin. Tangina yan. Yan. Yan, ah, hindi naman nila tinitikitan yan, oh. Hmm. Yan, yung jeep. No U-turn. Hindi nila tinitikitan yung mga nag-U-turn doon. Grabe. Tama, mga nakapanood lang ang traffic enforcer ng Muntinlupa. Kaya nakakasama ng loob doon eh. Bawal na, naroon pa yung enforcer, yo-U-turn pa. Ayun. Kinaway. Malamang hindi titikitan. Nakaposte nga doon yung mga huli, walang pakialam. Nakatingin. Pwede pala gawin yun dito sa Muntinlupa. Yung mga mga riders o kwan na pagkuhan. Doon sa no U-turn, pwede kayo mag-U-turn. Kasi ginagawa, hindi naman nila hinuhuli. Kita naman eh. Kung di pa komento, hindi nila kakawayan eh. Tama yung dalawang enforcer nakatayo nakatingin doon sa do, sa may stoplight para walang pakialam. Ganyan dito sa Muntinlupa kasi maraming nagko-comment na baka daw may lagay, gano'n. Di rin natin alam. Kasi yung iba rin nagsasabi, so sa sasakyan pala daw naglalagay na eh. Malaki daw lagay eh. Kaya siguro, kaya hindi inuhuli doon, harapan. Di ba? Kung hindi ko pa tinawag yung enforcer na nag-U-turn, ay wala. Yun, di ko masabi ha, kasi wala, hindi, iniiwan ko na. Hindi ko naman kailangan ko, na kailangan sinabing, para kita naman nila. Kita mo, kung hindi ko pa tinawag yung enforcer may nag-U-turn. Kung di pa ako huminto, parating yan, kung, kung kakawayan nga nila yung jeep, yun. Yung dalawa enforcer po nakatayo, yan. Ganyan po sistema dyan sa Muntinlupa. Kaya oh, yung ibang motorista, pag kayo hinuli dyan sa Muntinlupa, hanapin po ninyo yung video ko na doon sa no U-turn, nag-U-turn yung mga jeep, na hindi naman nila hinuhuli. Yun. Kaya huwag kayong matakot.
Kasi hindi naman po pala, hindi naman po pala bawal doon sa no U-turn. Pero sa ating batas, trapiko, bawal ho yun. Pero dito sa Munting, hindi ho. Kita naman po eh, harapan. Kita naman ho doon sa mga video kong ina-upload. Yung stoplight na yun, pag ako'y napapadaan, laging gano'n na lang ho, sumasabay sa go. Doon sa green sa kabila. Wala akong pakialam ang enforcer. Yun. Kaya hanggang dito na lang itong video. Uh, tayo may kakausapin pa rito bago tayo mauwi ng Angono. Babush!